Hi everyone! It's me, Thea. So welcome back to our channel. Ito na naman tayo na nagbabalik!
Halika na! Ang bagal mo!
Oy, wait lang! Bakit ang buhok ko tsaka yung glasses ko? Di pa naman ako matanda. Uy, gising na! Mataba! Halika na, halika na. Ang dami niyong dada. Hoy, paano buksan?
Ano yung ano?
Get over here!
Wait lang! Get over here daw! Hintayin niyo ako!
Aray, aray, aray! Ay, na naman si Chismis, oh. Antayin niyo ako! Namatay ako!
Sige!
Ani! Kailan ba tayo makakauwi?
What? Ay, naka-ewan ko. Mag-skip na nga lang tayo dito eh. Di ko pa nga alam kung ano... Kay! Di ko pa nga alam kung kailan tayo uwi. Baka hinahanap na ako ni Mama doon. Saka di ba 12:30 yung uwi?
Magka-camping kaya tayo?
Camping? Or party? No. Naku, magta-transfer na lang ako sa susunod. Napaka, napaka, nakakatakot dito.
Agoy!
Naku, namatay yung kapatid ko. Guys, oo nga pala. Yung Isabel, cousin ko po siya. Then, yung si Sophia ay kapatid ko po. So, kami ay na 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 na. Uy! Kala ko kung sino.
Tara na!
Uy, may kambal ka dito, oh.
Hindi ko kambal. Beses ako kaya lang. Ay, matay tayo.
Kambal mo. Uy, ba't ka lumilipad? Ang lakas ng hangin. Ang saya.
Hintayin niyo ako. Yes!
Uy, hintayin niyo si ano.
Hindi ako makalipad. Teka lang.
Ako.
Ow! Ah, di ako makalipad. Teka lang.
Lumilipad ka na nga eh.
Di nga ako makalipad ng maayos, diba? Nakakaintindi ba kayo? Yan, okay na. Ito na naman tayo. Slimy naman hata to or suka.
Poison yan.
Ay, poison? Kala ko suka ng tao. Si teacher.
Si teacher sumuka.
Oo, lasinggero yun eh.
Oy! Buta! Sofia, antayin mo kami!
Ang taba-taba na nga. Ang taba-taba na nga. Nagiinom pa. Haha.
Kagaya ng tatay ko.
Hoy, don't. Huwag mo naman idamay yung tatay mo dito. Yan, okay na, bilis.
Antayin ko to kasi mamaya ano na ito eh. Antayin niyo ako!
May clown dito eh.
Antayin niyo ako!
Sige, hintayin naman namin kayo. Naman dito, private school na nga to. Ganito pa yung ano namin. Nakasilip yung teacher namin.
Saan?
Gym class. Ay, alam ko to eh. Sabi na ito to eh.
GYM. How? Ah, si Gym Teacher!
Well, hello, it's Pia Poy. It's time for gym class. Naku, mukhang
Dapat na sa atin!
masungit to. Ah! Wait lang.
Oo, antayin kita doon.
Diyan lang ah.
So guys, may kapatid po din akong pangalan Pia. So, baby po.
Napakasinungaling mo, be. Manang-mana kay ano. Ate Bek, ang init. Hala, paano ito? Ay, dito pala tayo dito.
Teka lang, antayin natin si Sofia.
It's not over yet. It's Pia Poy.
Antayin natin si...
Football? God bless you.
Wala, namatay ako.
Hala, sino ba to? Ba't galit na galit sa akin?
Ayoko. Teka lang, girl. Namatay ako, teka lang.
Ba't nila ako sinusundan? Nakakatakot sila.
Lalago ko, ito yung sarili ko. Ay, yung sarili. Wala, namatay ako. Saan ba kayo?
Hinahabol ako dito ng mga matataba.
Kaya nga to. Teka lang. Kasi ano eh. Sabay-sabay nga eh. Sinabi ko kay Gucci na antayin ka eh, makulit. Hintayin natin si Papa.
Bilisan nyo kaya.
G-Master, kala ko master ka.
Hala! Andi dito ulit yung matataba.
Dito na naman kayo. Ang bagal mo dyan.
Botang, nasan ka na? Ayun siya! Halika na!
Namatay si Sophia! Hintayin natin si Sophia.
Okay, sige.
Antayin ka namin sa finish line.
Ingat-ingat kayo sa nangangagat. Nangangagat na nangiipit. Ay! Today we are going to
Science.
Field trip to another dimension! Gusto ko pa kumain ng pancake. Kaso merienda pa na yun.
Ay, mga chicken. Na, kain mo. Merienda mo.
Merienda na pala?
Oo, alas 10 na.
Kaya ko din.
Merienda. O almusal.
Merienda.
Tara, pasok! Tapos na ako sa almusal. Candyland! Tayo sa Candyland! Yay! Ito ang paborito ko.
Kaso, masabi dito. Color red. Color purple. Wala? Wala. Ala. Da, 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 tabi mo tara.
Binigay mo sa akin, ano? Yung luma.
Namatay tuloy ako. Uy, wait niyo ako. Naglalag ako. Uy, wait niyo ako. Naglalag ako. Sabi ko, wait niyo ako kasi naglalag ako. Balik tuloy ako sa start.
Sino yun? Hindi matay? Sige.
Ha?
Si Bingo yun. Bingoy.
Ayan, pagkaroon.
So guys, maglilim muna ako kasi kakain po ako.
So, dito muna natin tatapusin yung video.
So, guys,
Please make sure to like and subscribe and click the notification bell para update kayo. Bye-bye!